Yo, what's up mga Poknat? Another day, another morning. So mag-breakfast muna tayo. Morning. Panalo yan mga Poknat. Talaga naman. So kain muna tayo bago tayo gumala. Hi baby. Hi baby. Baby, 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 baby. Kita kits. So yung mga Poknat, alis na tayo.
Busy.
Gangster of the day. Punta na tayo dun sa ano. Kaya my love?
Nan Lian Garden.
Nan Lian Garden. Disneyland natin mga next week. Mag-vlog din tayo doon. Napaka-araw. Sakay tayo ng ano. Sasakay tayo ng city bus mga pok. Tayo sa bus number 111. Ayan, 111. Doon yan po patungo sa pupuntahan natin mamaya. Hintayin natin yung bus. Na mga Poknat, sa mga gusto pumunta dito sa Hong Kong, mag-download kayo ng City Bus na app, my love, no? City Bus na app. Kasi doon nyo makikita yung mga bus number kung saan kayo pupunta. And then, doon nyo rin makikita yung oras, kung ano oras darating or ilang minutes darating sa bus stop nyo yung bus na iniintay nyo. Ganun siya kalupit. Tingnan mo kung gaano kabibilis yung mga sasakyan dito, mga Poknat. Hindi ka pwede basta-basta. Diba, bibilis sa mga sasakyan? <laughs> Kaya pag binanggaan yan, todas ka talaga. Ito, tatawid tayo mga Poknat.
Ganito mag ano, footbridge, hindi yung
Kaya, <laughs> ito yung footbridge, hindi hirap umakyat sa atin.
footbridge to.
Yung footbridge, ano eh, parang ang aakyat ng bundok eh. Pahirapan eh. Oh, ayan yung footbridge oh. Kahit matatanda, hindi mahihirapan umakyat.
Dala. Hindi na tayo kakain ulit.
Sabi mo kasi.
Yung kain natin kanina ng breakfast, hanggang dinner na yon.
Kaya nga. Kaya, oh, sabi mo yun ah.
Depende.
Huh?
<laughs> So finally mga Poknat, dito na tayo.
Kasi pag yung ikot natin,
Umikot kasi tayo sa likod. So, yan. To. Yan yung entrance. Then, ay, Nan Lian Garden.
nan.
Yan. Ganda ng mga halaman dito.
Yan yun ah.
Ganyan siya kalaki.
Yan, dyan, dito tayo, dito, nandito tayo. So hanggang dun.
So, nandito tayo.
Nandun, nandito tayo.
Ito.
Tapos tawid tayo sa
Ayan tayo. Tama siya. Ang laki. Ang laki pala nito. Sobrang peaceful ng lugar. Konti lang yung taong pumupunta. Ang ganda rito. Parang ano, structural ng Chinese. First time ko lang makapunta rito. Sa apat na beses kong punta rito, ngayon lang ako napunta.
At least nakapunta ka.
Kaya nga.
Dito ni
May mga Poknat, kala may mga Chinese na mga movie. Mga Chinese.
video kita.
Ganda.
Video kita.
Laman, medyo ko.
Ayun mga pok, natapos na tayo dito sa Nan Lian Garden. Kasi mamaya mag-ano tayo, mag-hotpot tayo kasama sila tita. So, tara, kita-kits tayo sa bahay later. Gabi pa yon mga poks. So mag-hotpot tayo sa bahay.
Mamaya na tong shirt.
Let's go! Tingin muna tayo sa Uniqlo dahil sa Force 199 only. 199.
Ayoko niyan.
Skinny?
Ayoko ng skinny. Mga ay, cardigan, cargo.
Cargo pants mo? Allah. Apo. 199 lang mga pok, no? Huwag ka lang magko-convert. Mura na yan dito. Huwag na huwag kayo magko-convert dito. Pero di maiwasan, pero mura na yung mga ganong price. Maya nilalagyan ng pool, akala sale, pero hindi. Ano, marketing strategy.
Uy.
Ikaw? Wala ka ba niyan?
Ang dami ko na.
Yun na nga eh. Kaya mo nang ganyan eh. Man siya, nagpapanik buying na naman si madam. Boxer short, my love.
Para kanino?
Akin. Mamura dito. Budulin natin si madam.
Oh, ito maganda.
Jogger pants. Jogger, no?
299.
Ah, 299. Kala ko 199. Pass. Ayan.
Mahal, magbaleno ka na lang.
59, 1.
Magbaleno ka na lang.
Baleno na lang tayo. Sa Baleno lang tayo. Mas mura kasi. Mga window shopping lang tayo mga po.
Tama.
Sakay tayo ng train pabalik ng bahay. Train, tas bus. So tara, let's go.
Anong oras na ni?
3:30. Papa-activate namin yung octopus ko. Sa mga hindi nakakalam sa octopus, yun po yung ginagamit na tap card, parang beep card sa Pilipinas, no? Pero mas efficient ang octopus dito kahit saan mo pwede gamitin. Pambayad sa restaurant, 7-Eleven, any. Pero minsan may mga restaurant na Alipay lang tinatanggap for payment.
Pwede?
Pwede ba? Octopus? Lahat na yun, no? O yun, lahat na nga pag octopus. Kaya pag yung mga magta-travel dito, medyo matatagal lang like a month, mas maganda bumili, kumuha kayo ng octopus.
Mas nakakatipid kayo. Kasi pag barya-barya, minsan sobra binabayad. Eh, importante barya dito. Coins, even 10 cents, importante. Kaya kailangan ganun talaga. So, I hope
Uy, asan na yung ano?
makatulong ako mga Poknat.
Ano laki niya?
Ayun na nga mga Poknat, may katangahan na naman tayo nagawa. Pa-activate kami ng octopus, eh wala man akong dala. Eh, bibili akong ticket. Diba? Bibili akong ticket. Bibili na akong ticket.
Yan, 15.50.
Kamali na nga. 15 ako. 15.
Magkano kulang mo?
Saan ba siya? Tara, let's go.
Hmm.
Transfer train tayo. Yan, may biblink na ilaw yan kung nandyan. Yan yung next station.
下一站黃大仙。下一站黃大仙。 Next station, Wong Tai Sin。
So, bababa tayo sa Mongkok. Mag-interchange station tayo.
Diba, mas madali yung bus kanina. Hindi ko kasi alam eh kung ano yung
Kaya nagbasta na sana tayo.
Hindi ko kasi alam.
Isang sakay lang.
Walang lakad-lakad.
Kaya nga.
Ay, meron naman.
Sa Central. Sa Gedli. Madam, gangster. Ito na.
Ha?
Pang fifth station. Fifth station tayo. Sige na.
Yan na lahat.
Yan, food trip pa na.
Tita, mamaya ko na gagawin.
Yung,
Food trip pa na.
FPS.
yeah, mamaya na, later, later.
Ay, sorry, baby.
Imbaga, basta imbaga mga ikwaman, okay lang yan. Kaya. Wow. Let's do tofu.
Let's get it on.
Let's get it on.
No, meron pa dito. Ang dami pa.
I love it.
Gumagalaw pa yung mga shell eh.
Yeah, yan ang pang ano talaga. Eh, ganun mo anak kasi nandun sa yung laman sa loob.